Nasaan ang asawa ko? Kaya pala hindi na umuwi si Melvin. Dahil dito mo pala pinauuwi sa inyo. Aba, hindi mo baga alam na yung kinakalantari mo ay may pamilya? Meron kaming tatlong anak ni Melvin, baka hindi mo alam. Tapos ginaganayan mo at halos hindi mo pinauuwi. Aba, eh baka gusto mong ikay makasuhan ko. At pati yung asawa ng may asawa ay kinakalantari mo. At di yan mo pa pinapipirme sa loob ng pamamahay mo. Dalintik ka. Eh ba't hindi ka maghanap ng maaasawa mo? At ang asawa ng may asawa ang iyong kinakana. Eh kaso mo na lahat ng gusto mong ikaso sa akin. Kung saan ka masaya. Kung gusto mo, dalhin mo na agad sa munisipyo. Alam mo kung bakit pumupunta lagi dito ang asawa mo? Kasi hindi na daw maganda ang mani mo. Marumi. At alam mo kung bakit siya lagi dito dumediretso? Ha? Kasi nagpapaputok kami. Eh ikaw, hindi ka na niya maputok-putok ka. Kasi hindi ka daw naliligo. Alam mo yan? Nakailang putok kayo? Ha? Actually, nakatatlong putok lang naman kami kagabi eh. Inggit ka? Pinagmamalaki mo pa na pumupunta lang ang asawa ko diyan para lang magpaputok. Anong klaseng putok ang ginawa sa iyo ng asawa ko at hindi mo na pinauwi? Sa pagkakaalam ko, ay ngayon ikatapusan pala ang ng November at bukas pa ang December. At sa trenta y uno pa, ang pagsalubong ng bagong taon, saka nagpapaputok. At tapos inauna pa pala kayo magpaputok ni Melvin. Gusto mo paputokin ko din ang uso, ma? Madami kami klase ng putok na ginawa ng asawa mo. At actually, pinag-uusapan na din namin ng asawa mo na pagsalubong ng bagong taon. Ay, dito ulit siya magpapaputok, hindi sa iyo. Kaya huwag ka nang umasa na mapuputokan ka pa. Baka ikaw itong siyang pinapuputok ko ang uso.
Ates! Itigan mo naman ako ah, kahit isang putok lang. Ano eh? Para naman ako may makapagpasampa din sa bagong taon. Sorry. Mga kumarites, gusto nyo din bagang ma-shoutout, ay di i-like at i-share nyo lamang itong video ito. At ikaw na ang susunod kong i-shoutout, hane? Ay shoutout nga pala kay kumarites natin na Angelica Rosales. Ay shoutout din kay kumarites natin na si Irene Pavelia. And shoutout din sa kumarites natin diyan na si Olivia Reyes.